Hello mga kalablab! This is Budget Vlog! Kung saan kayo sulok ng mundo, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Kung bago pa kayo sa channel ko, please subscribe, click all the bell para updated kayo sa aking mga video.
Hello mga kabudget, mag-dinner na tayo. Ito, pumasok kami sa sa restaurant Almas sa sa ano sa tabi ng Baybay. Sa tabi ng Baybay Beach, dinner ito. Gabi na ito mga kabudget. Uh, seven P M ang dinner namin. Kaya maaga kami nagpunta dyan, five pa lang. five pa lang kasi kung mag-order ka matagal dahil niluluto pa mga kabudget. Ang gustong-gusto ko talaga sa restaurant na ito mga kabudget, ang menu nila na chop suey. Ayan, sarap na sarap ako sa chop suey nila. Mura lang chop suey nila. Ang isa ka plate, four hundred fifty. Ano na, mga lima na katao ang makakakain. Hmm. Kaya ganyan mga kabudget, dito namin naisipan ng mm, pamilya ko na mag-dinner. Ayan. Kaya sabi ko sa kanila, aga pa ta, five thirty. Nagpunta na kami dyan or five siguro yon para sa pag-order namin. Uh, matagal kami maghintay sa lamisa habang niluluto pa. Umorder kami ng chop suey, barbecue, tsaka may crispy pata. Yun, kasi hindi namin na maubos. Eh, ano, dadalhin namin sa take out namin para naman gawin namin ng ulam pagka-breakfast naman namin. Ganun lang mga kabudget, kasimple. Kung minsan lalabas naman tayo para mawala ang stress natin. Tuwing Sabado, ayun, napag-isipan namin kada Sabado, every Saturday, in English ko lang. <laughs> Ayun, kakain kami sa labas. Ayan na mga kabudget. Salamat!
Bye! Thank you for watching!